Hello, welcome po sa aking uh, channel, Albularyo ng Angeles. Uh, narito na naman po ako pang magbahagi na naman ng orasyon, orasyon na ng uh, sa langit at lupa na nagbibigay ng magandang kapalaran. So kung inyo pong magustuhan, uh, paki-like, share, subscribe, hit po po ang notification bell dyan po sa baba. At uh, panoorin po. So intro muna po tayo. Welcome back. Uh, lubos po ako nagpapasalamat sa inyo, uh, solid followers ko, subscriber dito sa aking uh, channel. Uh, bagamat nalulungkot ako dahil uh, nahack po itong aking uh, isang YouTube channel. Uh, hindi ko na po nabawi. Kaya sa mga nakasubscribe doon at nakasubscribe dito, uh, yun, pinapaalam ko po na kaya hindi po ako nakakapag-upload doon dahil hindi na, hindi ko na po hawak yung YouTube na yun. Ganun pa man, masaya po ako sapagkat nandito pa rin po kayo na nagmamahal sa aking channel at sa akin. Uh, salamat po sa inyo sa patuloy niyong uh, pagsuporta sa aking uh, channel na ito. Uh, sa, sa July fifteen, ako po ay nasa Mindanao. Ah, babiyahe pa ako, bali uh, seventeen, nandun ako sa Mindanao. Doon na naman po ako uh, ng uh, mga ilang buwan. Uh, yun, medyo nakakalungkot dahil yun nga na nahack yung isa kong YouTube na pinagpaguran ko pa naman yun. Buno, eh, binuno ko po yung one thousand uh, subscriber at forty K minutes views. Yun, nawala, nawala lang bigla. So, yun po ang aking ibabahagi. Uh, ito po ay dinadasal sa umaga, sa gabi. Uh, kung wala po kayong trabaho, pwede po alas sais ng hapon o alas sais ng umaga. So, kahit anong oras po uh, na gusto niyo pong dasalin ay pwede po. So, akin pong ibabahagi, ito na, ito po yon. Screenshot nyo lang. At uh, ako po ay nagpapasalamat sa lahat na nagtiwala sa akin na umorder ng mga medalyon Uh, yun. Sa order pa ay uh, i-P M nyo lang po ako sa aking F B account na ito o kaya i-follow nyo po ako. At dito rin po sa, uh, sa F B ko na ito, nagbabahagi rin po ako ng mga orasyon. Yun po yung aking content sa Facebook ko na yan. So kung gusto po nyo pang madagdagan ang inyong kaalaman, i-follow nyo po ako dito. Marami po akong uh, naibahagi dyan ng mga orasyon. So salamat sa magpa-follow sa aking Facebook. God bless po. Ingat po kayo lagi. Salamat.